What's up sa inyo mga shooter is kakain tayo ng tinolang manok at kanin na mabisa at masarap-sarap na kanin at masarap na tinolang manok. So, simulan natin kumain. So, let's go. So, ayun na guys, kakain na tayo ng mabisa at masarap na tinolang manok.
Nakalimutan yung tubig ah.
Opo. So, kakain na tayo. Tara, let's go. Go. Masarap siya. Mm. Mm. Sarap. Yun siya guys, medyo maalat-alat.
Maalat yung ano eh.
Na may asin.
Maalat yung tinola na binili ni mama.
Yung nagpapalasa sa kanya guys sa asin. Pero ang sarap. Mm. Mm. Huwag na natin i-try yung ano, sinigang mix. Baka umasim pa. Umalat pa lalo. Tinola. Ang may rate ko dito is ano, seven point five over ten. Maalat-alat at hilaw pa yung pagkaluto sa tinola. Pero masarap siya guys. Nagpapalasa sa kanya yung alat sa asin. So, maalat talaga siya guys. Kaya seven point five oh, seven point five over ten ang aking rate. Para sa tinolang manok. Yung tinolang manok sa baboy eh. Ang sarap nito guys. Yung luto ni mama or ni papa. Kahit sino, kahit luto na dito akong sarap. Ng tinolang baboy or manok. Sarap. Hmm, sarap. Ayun talaga pinaka-the best at masasabi kong masarap ang luto ng tinolang manok. Mm.
Last bite. Last bite. At babakbak na tayo at titry ko ng sabaw. Or babakbakan ng sabaw. Sarap kasi ng sabaw eh. Mm. Sabaw? Ah! Boss yan kahit sobrang alat, boss. Comment down below kung gusto nyo kumain ng samyang, guys. Kakainin ko siya, guys. Mm. Manok. Next naman is adobo. Kain tayo ng adobo. Pwede pa to. Kanin pa tayo, guys. Adobo nga lang. Okay, guys. Konting kanin lang tayo. Konting kanin lang tayo kasi gabi na. Dagdagan, dagdagan pa natin. Okay na to. Sabaw ng adobo. Mabisa. Mabisa ang iputrip. Baka masira kasi eh. Baka kasi masira, guys eh. Mana natin. Hmm. eight over ten. Hindi siya masyadong maalat. Maalat-alat siya ng kaunti. Hmm. Sarap ng adobo. Adobong baka or baboy. Parang adobong baka yata ito eh. Pero sarap. Parang ano siya eh. Yung matigas na may ano, pagka bone marrow. Ang sarap. Ang kapalit naman ito guys is exercise, magpalaki ng katawan.
Comment down below nga guys kung ano una uunahin, exercise ba o kain. Kung maganda pagsabay ko, exercise and proper diet. Pagsabay ko guys, sigurado papayat talaga ako niyan. Isang linggo or isang buwan. Pwede na yun guys. Kahit tumagal ako ng isang buwan. Gagawin natin yan sa bakasyon. Pag-graduate ko ng grade twelve. Eh may, mga, eh, may pasok pa kami hanggang fourth quarter eh. Pag natapos yung clearance, diretso tayo exercise this bakasyon. At proper diet natin ng pagkain. Last bite, manok.
No, that's a little bit dangerous. All the time.
In the one snap. In the one snap, sipot, simot na siya, hugas ng kamay.
Oo, huwag kakalimutan ha.
Apo.
Yung tubig, apat na yan ha.
And the one Apo. And the one snap. Kaya ang simot na siya.
Patayin niyo ano.
Dito mo nag-wait lang. Okay, apat na snap na yan. Simot na siya guys. Salamat nga pala sa panonood ko mga shooter ko, mga kabatak, papapang pang pang.
No, it's a little bit dangerous.
Don't forget like, comment, share, and subscribe. Click notification bell para updated kayo sa mga video na ilalabas ko, i-upload ko. Bye-bye! Peace out! Subscribe!